Explain to me the truth about Noah's Ark. Kasi nabasa ko ito, marami na rin mga expeditions na nangyayari doon na nasadsad sa Mount Ararat. Am I right, Brother Eli?
Sabi po yan ng Biblia, hindi po sa Mount Ararat.
Saan po?
Nasadsad po siya sa mga bundok ng Ararat. Ganito po yon. Meron pong Cordillera Mountain Ranges, di po ba?
Yes.
But it's not only one mountain. It's a range of mountains. Sa Biblia po, ang sinasabi, sa mga kabundukan ng Ararat. Hindi sa bundok Ararat. Pakinggan niyo po sa Genesis.
8:4. At sumadsad ang sasakyan ng ikapitong buwan, ng 17 araw ng buwan, sa ibabaw ng mga bundok ng Ararat.
Ng mga bundok ng Ararat. Sa English,
And the ark rested in the seventh month, on the 17th day of the month, upon the mountains of Ararat.
ayan. So makikita po natin, ito'y maraming mountain. Walang definite place na sinabi, pero karamihan po yun, mga parang mountain range. Ganun po yun. Where does the problem come in, Doctor?
So, bakit walang maipakita na kahit man lang isang part, kagaya kasi laki man lang sana ng isang matchstick, ito ang parte ng Noah's Ark para maniwala ang mga tao.
Ah, ganito po yan.
Meron naman tayong mga fossil remains na tinatawag o carbon-14 dating to show that that is really true. So how can you make me believe that talagang totoo yun?
Ganito po yun. Our Lord Jesus Christ, after so many centuries later, have spoken of Noah. Di po ba? Let us read from Luke 17 verse 26.
At kung paano ang nangyari sa mga kaarawan ni Noe, ay gayon din naman ang mangyayari sa mga kaarawan ng anak ng tao.
Ang nagsasalita po rito si Kristo. Kung paano ika nangyari sa kaarawan ni Noe, ganun din ang mangyayari sa kaarawan naman ni Kristo. Ano mangyayari?
Sila'y nagsisikain, sila'y nagsisiinom, sila'y nangag-aasawa, at sila'y pinapag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe, at dumating ang paggunaw at nilipol silang lahat.
Hanggang, ako sa akin po, sapat na ito eh, Doctor. Our Lord Jesus Christ Himself, after so many centuries, have spoken of the Ark of Noah. And because it is the word of our Lord Jesus Christ, kahit wala akong makitang ebidensya, naniniwala na ako na talagang mayroong Barko ni Noe. Pero hindi po sapat yon, kapatid. Hindi sapat yon. We will be, maaari kong sabihin na hindi tayo masyadong scientific-minded pagka naghanap tayo ng kapiraso sa daong ni Noe. Considering na yun po'y gawa sa sasakyang sasakyan na yan, sa sasakyang, sa kahoy na gopher. Ang gopher po, isang magaang na kahoy, pero matibay, pero magaang, na very suitable sa paggawa ng isang floating wooden vessel. Considering that that is so many thousands of years ago na nangyari na yon, it is possible na wala na tayong makita. Kasi nag-undergo ng process of oxidation eh, no? Pero hindi po yun ang batayan ko eh. Ang batayan ko ito eh. Sabi ni Kristo dun sa mga eskriba at pariseo, kailangan ba kaming bumuwis kay Cesar? Pakita nyo nga sa akin yung salaping pambuwis. Sabi niya. Pinakita sa kanya ang isang denaryo. Ano nakalagay sa denaryo? Nakalagay. Ano nakalagay dyan, sabi ni Kristo? Kaninong larawan ang nariyan? Kay Cesar, sabi ng mga Hudyo. O kung gayon, ibigay nyo kay Cesar ang kay Cesar at ang sa Diyos ay sa Diyos. Di meron po palang coin na ang nakalagay na inscription yung larawan ni Cesar. Sino ba ang Cesar sa panahon ni Kristo? Dalawa po. Si Cesar Tiberius at saka si Cesar Augustus. E kamakailan nakahukay ng mga coins bearing the picture and the image of Cesar Tiberius and Cesar Augustus. Pakilagay mo nga sa screen. Ayan. Cesar Augustus saka Cesar Tiberius. So may physical evidence tayo na ang sinasabi ng Biblia totoo tungkol kay Kristo. At nagkapalad po ako. Meron akong kapalarang nakuha ng isa sa mga coins na merong larawan ni Cesar Augustus at saka ni Cesar Tiberius. Ito po. You can examine them. Ayan. So we have physical evidence before us to prove that what our Lord Jesus Christ says is the truth. Now, the very same Jesus Christ was the Christ who have spoken of the Ark of Noah. Ayan. Pero, ang isang bagay na dapat nating maintindihan doon, kapatid, yung Ako hindi ako naniniwala dito basta agad eh. Meron pong expedition na ginawa, yung ibang biblical scholars, they claim na nakakuha sila ng kapiraso. Merong wood doon, when subjected to carbon dating, ay lumalabas sa panahon ni Noah. I am willing to lend you that BCD na nagsasabi ng ganon. Pero hindi po ako doon nagbabatay, malay mo. Kasi gusto lang nilang patunayan ng Biblia, yung iba, nagkukwento na lang ng walang ano. Pero ako, mas gusto ko po, on the biblical point of view, na makita ng tao na hindi po dapat pagdudahan kasi si Kristo na maestrong galing sa langit, nakakaalam ng nakaraan, talagang sinabi niya, si Noah ay gumawa ng daong. Ayun po.